Umarangkada na po ang 2 araw na tigil pasada ng grupong Manibela at Piston simula ngayong araw bilang pagtutol sa April 30 consolidation deadline ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay Mar Valbuena, chairman ng Manibela, aabot umano sa 100,000 operator at driver ng pampublikong transportasyon sa buong bansa ang lalahok sa tigil pasada. Sa Metro Manila, nasa 25,000 miyembro ho ng Manibela ang makikiisa umano sa tigil pasada. Hindi umano extension ang deadline kundi pagpukaw sa kamalayan ng mga Pilipino ang kanilang ipapanawagan dahil sa pasakit na daranasin nila sa oras na pagbawalan silang pumasada matapos po ang April 30.
Saan po kami tatakbo? Kanino po kami lalapit? At kung hindi namin gagawin ito, sino po ang makakatulong sa amin?
Idinagdag pa ni Valbuena na dahil po sa PUV Modernization Program, tiyak na malulubog lamang po sa utang ang